Nila na Coke Challenge naman to siya. Ang dami ng mga ano, ang dami ng mga naiimbento ngayon yung mga tao, no. Ang daming mga ano, mga kalukuhan. Ewan ko, ginagawa lang nilang ano, just for fun lang daw. So, katuwaan lang sa Tagalog nga, 'di ba? Katuwaan lang daw. So, hindi naman siya nakakatuwa. <laughs> Ewan ko yung iba, yon yung sa ano nila is ano lang, yung katuwaan lang. Pero sa iba na iba yung ano, iba yung isip. Iba-iba kasi yung isip natin. Sa iba na iba yung isip katulad ko is ano, hindi siya nakakatuwa. Ano siya, yung parang nakakalungkot. Yung parang ganon. Ayun, comment nyo dyan sa baba kung ano yung ano nyo dito sa videos na to, yung tinatawag nilang Coke Challenge. Coke Challenge yung tawag nila dito. May pa ano, may pa face mask, face mask pa siya. So ayan, ayan yung ano tinatawag nila ngayong Coke Challenge. Haro, haro, haro. Ano na lang, kunting-kunti na lang makikita na yung ano ni Iday. Napakatagal tinago yan ng ano ng ating mga magulang. Yung simula mga bata pa hanggang sa nag ano na, hanggang sa nagdalaga na, ayan, tinatago-tago yan. Tapos ngayon na matanda na, ganyan lang pala kadali susurrender. Ipapakita sa mga madlang people. Yung nakakalungkot pa dito is ano siya, naka-public. So maraming mga makakakita ng ganyang klaseng just for fun na video na sinasabi nila nakatuwaan lang. Yun, mga mindset ng tao ngayon, yung mga naiisip nila kung ano-ano na lang para lang mabilisan silang sumikat kasi ayun, kailangan kasi dito na ayun, sisikat ka para mapansin ka ng mga tao. So ayun, kailangan mong magpapansin or yun yung ginagawa nila, nagpapapansin sila dito sa social media, papapansin sila para dumugin sila ng mga tao. Tapos yan yung isang paraan na kanilang ginagawa para ayun, mas mabilis silang mapansin ng mga tao.